Good morning po mga kainday kadodong. Ngayon ang ulam natin is barbecue. Barbecue baboy. Nakamarinate na po to. Galing sa freezer, ngayon tutuhugin na lang natin. Ang sarap ito mga kainday kadodong. Babarbecue natin to. Andito po siya. Kailangan hugasan ng ano. Hugasan natin yung barbecue stick para sigurado malinis. Andito yung naka-press, ano yung baboy na ano yun natin, tutuhugin. Ano pa to? Galing na sa freezer. Kailangan lang natin i-ano sa tubig para lalambot. Natimpla na po siya. Templado na po to. Nakatimpla na po siya. Tutuhugin na lang natin. Tutuhugin natin para sigurado tayo na may barbecue na tayo. O, di ba? Templado na to. Nilagay lang sa freezer para hindi siya masisira. Para kung magluto kami, may barbecue na. On the spot. O, di ba? Mga kainday ka dodong. Basta mariskarte ka lang sa ulam, hindi ka magugutom. Paborito to ni Zyon. Pag makita Zyon ito, oh my God, tuwang bata kasi, wow, barbecue daw ang ulam. Yan, oh, di ba? Sarap ng barbecue. Kuha tayo ng lagayan, plato. Actually, marami to, kaso pinaghati-hati namin kasi kung just in case na gusto lang mag-barbecue, meron naka-ready na. Ganun ang diskarte ni mga kainday kadodong. Halimbawa, bili kayo, nakachop na. Para tipid sa oras, tipid na, ay mag-marinate pa, ito nakamarinate na. Pag ginawa mo to, kukuha ka na lang, lulutuin na. So mabilis lang siya. Hindi ka na magtatagal. At saka masarap na to kasi templado na. Frozen to. Naka-freezer talaga. Basta naka-frozen lang siya, wala nang problema, di ka mangamba na ano-ano ang mangyayari. Pag marunong ka talaga sa kusina, di ka magugutom kasi mag-isip ka lang, silipin mo ang kusina. Ano ba mayroon sa rep? Oh. Madali mo na yan isipin, ha? Ito, gagawin ko ganito, ganun, no, di ba? May ulam ka na. Kung wala talaga, eh, yun talaga. Pag gano'n kami dati, sardinas, tuyo, kahit tanghali, tuyo. Ay, gano'n naman talaga sa probinsya eh.
Kaya, maswerte at mapalad ang mga bata na may magulang na masipag, na ang magulang na tatrabaho, hindi hinayaan yung anak na magutom. Kaya, maswerte sila. Ako naman, hindi naman nagpabaya ang magulang ko kaso mahirap talaga sila. Ano magagawa ko? Alangan, anuhin ko sila, bayuhin ko sila sa mga pagkain na ganito. Hindi naman po yun. Kailangan talaga patience is the virtue. Huwag natin sila din pilitin na manghanap ng, ng ulam kasi wala eh. Wala din siya eh. Alangan, pa-hold upin natin sila. Kaya sabi ko nga, maswerte kayo na ang magulang niyo masipag ngayon. Di kayo nagutom. Samantala, ang mga dating mga bata, katulad ko dati, ay, Diyos ko, suntok sa buwan. Mga kain ito. Yun ang totoo. O, di ba? Kaya good luck lang sa mga bata na may magulang na masipag talaga maghanap buhay, hanap ng ulam. O, di ba? Yun talaga kagandahan. Magulang na hindi nagpabaya sa pamilya. Yun. Marinated na kasi ito mga kainday. Kaya templado na ito. Nakatimpla na talaga siya. Yun, kanina ko pa ito nilabas. Hanggang ngayon, di pa nalusaw. Pero in fairness, absorb na talaga ang lasa nito. Sigurado ako masarap ito. Hanggang bukas na kasi ito na ulam, mga kainday kadudong. Kaya, tiyaga-tiyaga lang. Kanina ko pa ito nilabas. Sus, Diyos ko, katagal mo ano, na-frozen talaga. Kaya pag madiskarte ka talaga, kung madami-dami man ang, halimbawa, nagbabarbecue kayo nakaraang mga araw, damihan mo na, itago mo na yung iba. Kasi sunod na araw, alam ko, hanapin mo naman, o sunod na linggo. Basta ilagay lang sa freezer, hindi naman ito masira. Yan lang agad pag may freezer ka. Pero kami dati sa mga, ano, sa kuyon lang ilagay, yung mga lumang tapayan dati, yun yung bakan, yung mga karne, ilibing sa lupa, may asin. Kayo, ano pa paraan yun ng walang marip dati, noong unang panahon? Yung lolo ko, tapayan, yung mga kuyon, tawag sa amin, mga pat-pat. Yun, doon ilagay yung mga ulo, ano, preserve na pagkain. Nakaasin na yung karne ng baboy or kalabaw. Tapos, ilibing sa lupa. Por ilang, ah, sus, kahit ilang buwan yan, hindi masisira kasi nakaasin na siya. Ang ginawa naman lolo ko, magluto, kukuha lang konti. Ilagay sa mga gulay, wow, sarap. Sabi ko, galing-galing naman diskarte, no? Kahit walang rep dati, makakain ka pa rin ng karne kasi maalat na. Ay, ganun talaga, yun ang preserve, preserve na paraan nila, ng pagkain.
Yung mga palayok, di ba yun ginagamit? Yun dati. Yun ang naging freezer dati noong unang panahon. Sarap ng ulam ni ano, Zyon. Wow. Pag marunong ka talaga magluto, marunong ka magtimpla. Actually, tinimplahan na ito ni Inday. Dati. Magaling magtimpla si Inday. Masarap. Kaya sigurado ko masarap. Mabilis lang ito lutuin. Tapos, paano na tayo ng apoy. Magpaningas na tayo ng uling. Para mag-start na tayo mag-ihaw. Ihaw pa more. Bawat patak, ulam na yan. Hindi naman tayo mga anak ng mga contract, mga construction, uh, contractor na seven hundred thousand ipakain lang isang kain. Mantala marami nagugutom. Kaya dato, tayo mga mahirap, tipid-tipid lang. Ito hanggang ano na to, bukas na ito na ulam namin. O, di ba? Hanggang bukas na to. Hindi naman ako maano sa ulam. Pagdating talaga sa ulam, matipid ako. O, di ba? Sana lang. Sana lang. Ayan. Uhugin na natin to para tapos na lahat. Sipag at tiyaga, di ka magugutom. Yun ang totoo. Walang gutom sa panahon ngayon. Basta masipag ka lang, go. Go, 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 go lang. Hugas kamay, tayong dalawa. Tuhog pa more. Tutuokin na natin. Mabilis lang tulutuin basta may apoy. Ilang segundo lang. Ilang minuto, luto na. Kapit kamay, tayong dalawa. Mangiti at kapwa masaya. O, di ba? Masarap ito magbenta doon sa harapan namin. Kaso naman, napaka, ano, dumi ka sa harap. Dami dumadaan sakyan, mahirap pag ano, barbecue, barbecue din. Di tayo makaboylo. Kaso sa unahan naman, ang dami din nag-barbecue, mga inday, kadudong, huwag ko. Paano talaga tayo dito hanap ng ibang paraan ng kitaan?
Hirap talaga sa mundo. Marami competition. Kaya totoo talaga sabi ni ano, sa buhay talaga puno ng competition. Pag hindi ka marunong, nga nga, hindi ka marunong sa buhay. Gagab, gugutumin ka. Kaya, ano na lang talaga, diskarte. Diskarte ko paano mabuhay. Sabi nga nila, bakit yung mga ano, palaboy na buhay? Siyempre, paraan din ng Diyos. Lahat naman tayo na paraan ng Diyos na ginagawa na mabuhay sa mundo. Yun ang paraan nila. Magpalaboy. Huwag na natin kainggitan kasi binigyan tayo ng Diyos ng magandang ano, pag-iisip. Kaya gamitin natin sa tama. Ang problema lang kasi yung iba, umaabuso. Porket may pag-iisip, may, may kakonsaba, ayun, nagawa ng kalokohan. Magnakaw sa kaban ng bayan. Ayun, mahirap. Salamat, tos tapos na pagtusok. Yan na. Ngayon, magningas na tayo. Magningas na tayo mga kainday kadudong. Sige, yan muna natatapos. Magningas na tayo, okay? Magningas muna tayo. Okay, ayan na po. Barbecue na natin, ha? Ayan na, may apoy na. Lulutuin na natin. Ang sarap nito. Ang sarap-sarap. Kuha tayo ng mantika. Yan ang ano natin. Mga haplas. Yan. Kuha tayo ng mantika, yung panhaplas natin. O yan. Ha. Ito yung panggamit ko sa barbecue. Mabilis lang naman ito lutuin. O, di ba mga kadudong? Yan. Masarap tayo mag-barbecue. Barbecue pa more. O, di ba? Barbecue, barbecue. Sarap ng barbecue. Ang bango, oh. My God, ang bango. Abangan nyo pagkaluto niyan. Ayan, malapit na maluto, ha. Kunti na lang. May luto na, oh. Ayan, sarap-sarap. Diba? Ang sarap-sarap. Oh, may luto na. Kunti na lang, luto na. Ito, luto na to. Kunting taste na lang, luto na. Ito nga, luto na to. Yan. Kunting taste na lang. Maluto na, oh, diba? Sarap talaga may ano, barbecue sa bahay. Kasi, makapaano ka ng ulam. Oh, diba? Sarap. Oh, diba? Sarap, sarap. Oh. Kunin natin to, luto na to. Luto na to.
Kunting kembot na lang, luto na ang lahat mga kainday kadudong. Ayun, hanguin natin, luto na. Thank you Lord, luto na oh. Ito, luto na. Hanguin na natin kasi luto na. Luto na mga kainday kadudong. Tanggalin na natin, luto na. Ayun. Ayun, salamat po. Adios, salamat po. Luto na yung barbecue natin. Thank you so much. May ulam na kami sa tanghalian. Bye-bye. Adios. Bye-bye.